Hey guys, welcome to my Landa's vlog! Ayan, kami po ay pupunta po ng secret. Kung saan po kayo pupunta. Kasama ko mga kids, mga kids. Kaso guys, eh, traffic. Traffic po. Ayan po sila. Kami po ay maglalamierda. Kaya hanapin lang po kami. Ayan po, dami pong truck. Kaya po pala traffic, traffic mga ka Landa's vlog. Traffic po sila. Ayan, o, diba? Ayan, meron pala akong ano dito. Ayan. Shout out daw po si Miguel. Shout out Miguel. Hi. Okay guys, dahil may traffic po dito. Ayan, mag-aabang po kami dito ng jeep. Ayan. <laughs> Ayan guys, sa traffic. Di ba traffic guys? Oh. Ay guys, ano masasabi nyo? Ano sabi ko kasi poging-poging Max. Traffic. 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 <laughs> Okay guys, abang tayo ng jeep. Traffic. Traffic, ayan. May kapulisan guys, ayun. Sige na guys. Tara na sumakay sa pro jeep. Hoy. <laughs> Mga takot sila sa camera. Hi.
Where's the truck? Where's the truck?
Hello. <laughs> Ayan siya, oh. Hello. Tago ka, Paula. Ha? Tumago ka.
Kita pa rin ba ako?
Doon ka tumingin. Ah, binablog ko nga to eh. Mga baby, saan kayo pupunta? Ha?
Kausapin mo dyan, where's the truck, oh?
Saan kayo pupunta?
Where's the truck? Robin.
Hindi nagtatago pero nag-aano, nagsasalita, bro, ha? <laughs> Kaya na po kami ng jeep. Ayan. <laughs> Kaway, kaway, kaway. <laughs> Ayan.
Dapat.
Ayan po sila. Sila guys. Ayan. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Seryoso, seryoso. Seryoso, ba't ka sumama? Kuya Max, bakit ka sumama?
Wala lang.
Ha?
Wala lang.
<laughs> Wala lang. Ba't, ba't pa tayo, ano? Ba't tayo alis?
Maniningil po ng iPad.
<laughs> Ah, maniningil ng iPad. Ang intindi ko, maniningil po ng iPad. Maniningin pala, hindi maniningil. Ikaw naman, Inday. Ito po yung kamukha. Ayan, ah!
Kasi yun, lagi siya focus sa
Hmm?
Kumikinang siya. Tara doon sa taas. Tara ka rin. Di ba? Ano iPhone?
Sa mga followers po ng aking Tita Nance, i-follow niyo po sila.
Yes!
Kuya, bye-bye.
Sige, baba, ingat ka ah.
Yan yung bago ngayon. Nakaano po siya, ah, twenty-nine ninety-nine yung price. Kahapon lang po nilabas.
Kulang din pala ano, no, per.
Kahapon lang po nilabas yan.
Hindi sinasabi mo? Yeah.
Pwede siyang ano, installment. Kaya okay. May free yan eh, M-Pen, saka mouse, saka four K.
Para din pala yung ano, no. Ayan. Ito ito yun.
Opo, yan. O kaya gusto mo ito, bagong modelo din po yun.
Pero tayo.
Baka wala din.
Yeah. Mm.
Ganda.
Bura, bura, bura. Dire.
Dalawang variant po yan.
Kasi napag-usapan namin kasi kahapon.
O, dalawang variant po. Isang nine thousand, saka isang twelve thousand.
Ah, may nine. Ay! Ate Jessie, may nine thousand din pala.
Malay mo sa update mo.
Here?
Update mo kasi ano.
Thank you. Pero maganda talaga.
Ay, gagi ka talaga.
Ay, iPhone ba yan?
Huwag kayo magulo.
iPhone yan siya.
Yung settings.
Ano, about phone? Eh, general.
Hmm. Look.
별빛이 내린다.
Kalain ba?
Now not your color. Play.
So this is the cause of the earthquake.
Very soon, our time will come.
Enemies are in the area! We have more battles to fight. Let's go.
The whole city is burning.
We are the last hope.
Do not let it happen.
Eh? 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 Eh?
Gagi yan.
Wait a minute!
You are my everything. 별처럼 쏟아지는
Parang barbecue siya. Parang barbecue.
Sumamay.
Tara. Saan dito naka-picture? Ay, dito magkano tayo? Magkano po ba na? Ano mo ba?
Macam model ini memang pacar taraguna. Cis, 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 fajar sekali.
Ano, paano? Ayan guys, bababa na po kami. Kasi nagugutom na daw yung mga bata. Ay, nagugutom na kayo? Yeah. Yeah daw, yeah. So kaya Max, nagugutom na. Yeah, puro siya lang, yeah. Me, anong gusto yung kainin? Ha? Uy! Ha? Ito naman kayo. Java lang daw, pero wala naman silang pera. Wala na, wala na silang pang ano, five pesos. Tingin daw po kami ng sapatos. Magkakano daw yung bata. Saan tayo magkakang bata? Kala ko baka kain kami. Landas daw kami. Masyado may sapatos daw yan.
Pinakit oh. Guys, titingin daw po yung dalawang bata na yun ng Vans. Tingin lang po, pero wala po yung mga pera. Window shopping lang po kami ngayon. Andun na po sila sa loob. Tara po guys, puntahan po natin. Hindi pala. Ay, mga damit dito. <laughs> Nasaan na kayo, Kuya Max? Hello.
Yung mga pang-nurse yan, mama lang.
Okay.
Pwede sila sa mga pang-nurse.
Oo. Oo, sa taping, di ba? Pang-taping po, pwede siya. Maganda niya. For nurse, doctor. Ito ba yan?
Ten. Shit, ganda niya.
Ayaw mo nito? Two nine. Oh, ito maganda siya, I promise. Eh. Don't worry. Ayan, nakalabas na po kami. Puro lang po kami window shopping. Itong dalawa po na to. Ayan, tingin-tingin. Wala namang pakialam. <laughs> O, tingin mo, ayun na yung dalawa. O. Ano kaya sinisilip-silip niyan din. Pero guys, ang ganda ng sapatos niya. Kaya lang guys, ano, tawag doon. Converse ano? Ito yung mga ganyan dito. five seven ninety. Hindi kaya.
Anong masasabi mo ngayon, Malans? Nasaan po ba tayo?
Dito po tayo sa Converse. Titingin po tayo ng sapatos.
Yes.
Kaso ang ganda po niya. Kaya lang, maganda rin po ang price. <laughs> Maganda po siya.
<laughs>
Converse kasi.
Kayo naman dalawa dyan, guys.
Pati, ay. Eto ganito oh. Parang nasa barko.
Kakaroon din tayo niyan.
Hanap ka ng four nine. Ay, four nine ninety. Pero talaga ito gaganda. Nahihilo na ako sa kaikikot dito sa mga bata na to. Ayun guys sila, oh. Parang ikot nila eh. Nahihilo na rin yung utak ko. Ang mata ko, hilong-hilo na ako. Ayun, ganun. Oh, di ba? Ikot, ikot, ikot. Di ba? Ayan, bababa na po pala kami guys. Oh, di ba? Bababa na kami at maghanap po kami ng makakainan. Ayan, guys. Hey! <laughs> Oh, di ba? Moment, moment natin to. Madaming tao sa kainan. Ayan, guys. Maghahanap kami ng kakainan namin ngayon.
Saan tayo? Sa Jollibee daw, sa Jollibee. Nagugulat ako dito sa mga tao dito. At mas nahihilo pa ako sa mga batang ere. Kaya kuya ka, ano sabi mo? <laughs> Sabi niya, hehehe.
Tutok niyo po sa kanya yung pag nagsasal.
Kuya, ano sabi mo?
<laughs>
Pero ano lang po, uh, French fries lang po para sa kanya. <laughs> Papasok na po kami sa Jollibee. Ano gusto niyo? Yung ano, yung French fries lang. <laughs> French fries. Ayan, punta na po kami sa... Go ahead. Okay guys, dyan muna kayo at hinintay lang namin ang order. Kasi maya maya, pag dumating yung order, kakain na kami. Kiss ba? <laughs> Nataranta po si Kuya Max dun sa, dun sa bilog. Ang tawag doon, yung umiilaw. Paano nila makiklaim yung pagkain namin? Yung iwanan yung bilog na yun na umiilaw.
Food trip.
Pumunta sila sa counter. <laughs> Kaya guys, tara na, mag-food trip tayo. <laughs> Charang! Mm. Time lang. Ah.
Asan tayo, ate?
Ay!
Ate L?
Ano? To the
Asan nga po tayo?
Sa Robinson.
Ano po ginagawa natin dito?
Malay ko.
<laughs>
Tara na guys! Ay, one, ay. Dahil uwi na tayo, anong masasabi mo? Nabusog ba kayo? Ha? Ikaw, Bibi Abby, nabusog ka ba? Nabusog ka ba? Dapat ako sa camera. Nabusog daw po sila. Ako din po nabusog. Pareho sa inyo din yung coke. <laughs> At kami nga po yung uwi na. At lalabas na kami ng Robinson. Hmm? Tara na guys!
Kamalan.
Ano, maraming ano. Ayan. Ah, box office, ano po ngayon? Dahil marami pong pila. Hanggang dito pa na mapila pa. Ayan. Mamaya na po kami makakauwi kasi napakadami. Gabi na po. Ayan na kayo.